Okay! Isang magandang morning na naman. Isang makulimlim na araw sa lahat. Uh, welcome po sa aking uh, channel. Ito po si Chris. At kung uh, bago po kayo sa aking channel, uh, huwag niyo pong kalimutan na mag-subscribe at uh, i-hit ang notification bell para po ma-notify po kayo uh, every time na meron po tayong mga bagong uploads. Alright? Uh, bago natin umpisa ng ating uh, video ngayong uh, araw na ito, mag-intro muna tayo. Uh, pag-uusapan po natin uh, ngayon sa video ito ay uh, tungkol po sa balsa. Para po sa mga hindi pa po nakakalam, ang uh, balsa po ay yan po yung uh, floating bamboo cottages na matatagpuan po dito sa Alubijid, sa Moog at sa kalapit na lugar. Alright, so uh, dito mag-iikot lang tayo ngayon. Uh, papakita ko lang sa inyo kung ano yung uh, landmark kung kayo po ay uh, pupunta dito sa balsa. Kung uh, kayo po ay galing po sa Cagayan de Oro City, ang hahanapin niyo lang ay yung overpass. At uh, nag-iisa lang naman po yung overpass po dito, kaya mabilis niyo lang po itong uh, matutunton. At uh, pagdating niyo po dito mismo sa overpass, meron po kayong makikita ang uh, crossing pakanan. Pasok po kayo dyan. Dyan po kayo dadaan, papunta po sa boardwalk. So dito po kayo dadaan, ano? Uh, straight nyo lang po itong uh, kalsadang ito. Doon po sa unahan ay uh, medyo ingat-ingat lang po kayo kasi uh, hindi na po sementado yung uh, kalsada. So mula dito, ilang uh, meters lang, uh, mararating nyo na po yung uh, balsa. Sikat na sikat po yun, lalong-lalo na ngayon. Pero yan po, para po sa mga hindi pa po nakakalam, yan pong balsa or yung uh, floating bamboo cottages ay uh, nagsimula pong sumikat noon pong panahon ng pandemic. Nagpatuloy po siya hanggang sa ngayon po. Habang uh, tumatagal ay mas lalo pa pong uh, sumisikat itong uh, balsa po dito at uh, mas uh, dumarami pa po ang mga balsang ginagawa pa lamang. Uh, gusto ko lang din pong i-remind na huwag na huwag po kayong pupunta dito kapag ka hindi pa po kayo nagpabook dahil uh, hindi hindi po kayo ma-entertain dahil po sa dami ng mga customers na gusto pong magbalsa. Uh, At syempre, kailangan, kailangan nyo pong magpabook at meron pong bayad yun na one thousand yata or one thousand five hundred.
Doon po sa boardwalk, pagpasok niyo po doon ay uh, meron po kayong babayaran na twenty-five pesos. Yan po yung, yung fifteen pesos ay uh, yan po yung environmental fee at yung uh, ten pesos naman po ay yan po yung entrance fee. So uh, murang-mura lang naman po, uh, twenty-five pesos each po yun. At uh, doon naman po sa balsa, ang uh, capacity naman po ng uh, bawat isang balsa ay uh, depende po sa laki. Kasi meron naman pong, uh, meron kasing uh, balsa na medyo maliit at meron ding malaki. So uh, estimate po doon na capacity ay uh, between twenty to thirty-five persons yata. Pag uh, medyo malaki-laki yung balsang nakuha ninyo ay uh, siguro aabot hanggang fifty persons yung uh, capacity. Uh, ito po yung nabanggit ko po kanina, uh, hindi po hindi pa po sementado yung uh, daan. So uh, ngayon, susubukan natin, uh, papasok tayo doon sa uh, boardwalk at uh, magtatanong tayo regarding doon sa mga list po ng uh, balsa. Sana ay uh, papasukin tayo at uh, para din makapagtanong tayo at uh, syempre para din makatulong tayo para sa mga taong uh, gustong magbalsa nasa malalayong lugar na hindi basta-basta nakakapag-inquire dito. Kung hindi naman po kayo makakapunta dito dahil uh, malayo po yung uh, inyong lugar, po pwede naman po kayong mag-check sa mga Facebook page po nila. Mas uh, mainam po na bago po kayo pumunta ay uh, mag-inquire po kayo sa mga Facebook page po nila. So ito sa kanan, yun yung uh, fishport. So ito, uh, straight nyo lang po itong uh, kalsadang ito. Ito ay uh, papunta na po doon sa boardwalk. So uh, kagaya po ng nabanggit po natin, uh, huwag po kayong pumunta po dito sa mga floating cottages kapag ka hindi pa po kayo nagpa-book. Kasi uh, hindi, hindi po kayo may entertain dahil po uh, grabe po talaga ang dami ng uh, customers na nagpapabook. At uh, yun nga po, uh, meron pong uh, reservation fee. Yun po, ang capacity po ng isang balsa ay depende po sa laki nito. Estimate uh, capacity po ay between twenty persons.
to uh, thirty-five persons. At uh, kung may medyo malaki-laki naman yung nakuha ninyong balsa ay uh, siguro abot hanggang fifty persons po yan. Siyempre, yung uh, price range po ng balsa ay nasa three thousand to four thousand po. Uh, yun na nga, depende na po yun sa laki ng uh, balsang makukuha po ninyo. Siyempre, doon po sa three thousand five hundred or four thousand na babayaran po ninyo ay uh, kasama na po doon yung uh, babayaran po ninyo sa bangka na maghahatid po sa inyo mula po dito sa uh, tabi po ng dagat papunta po doon sa mga balsa. Ayo, ma'am, asa magbayad entrance, ma'am, dire ra? Pwede ra makasulod diha, suroy lang. Pwede ra. Ah, ako ra. Dam, na mo listahan sa mga nagbalsa dire dam, kada mga contact numbers.
Kanang mga naay mga tarpaulin nila, sir, naay mga contact number ana.
Ah, kaning ila dire. Kada cottages ba dire na ay mga mga kuan, tarpaulin? Ah, sige.
Ay, na may motor diri lang. fifty din ko rin o thirty ta lang niya. thirty mo tanan, sir, kay apil.
Apil na parking fee na ba? Ha. So, uh, yun na nga. thirty pesos po lahat yung nabayaran natin. Pag napunta po kayo dito, pag gusto niyo pong magbalsa, uh, medyo hindi daw po maganda yung magiging experience po ninyo kapag uh, malaki po yung alon. Uh, alam naman po natin lahat na ngayon talaga napakalakas po ng hangin at uh, medyo may kalakihan po yung uh, alon. Iba daw yung experience kapag uh, hindi daw malaki yung alon.
So kung uh, kayo po gusto niyo pong magpa-book dito, mas uh, mainam po na agahan niyo po yung pagpunta dito kasi pagka maaga pa, hindi pa po ganun kalaki yung alon. Hindi gaya sa ano, kapag ka hapon na po kasi, doon po mas uh, mararamdaman niyo po yung uh, lakas po ng hangin at uh, lakas ng alon. So, well, uh, kahit po malaki daw yung alon, uh, masarap pa rin daw po yung uh, feeling kapag nasa balsa po kayo kasi kakaibang experience po yan. Uh, hindi kagaya ng mga nakasanayan nating mga cottages na nasa tabi lang po ng dagat. Uh, ito pong uh, floating cottages or uh, balsa ay uh, bago po sa ating paningin at uh, bago po sa ating uh, panahon po ngayon. At uh, syempre maraming naiengganyo. Yun na nga, kagaya po ng nabanggit natin, kakaiba yung experience at parang isa din sa parang pinaka tourist spot dito sa area ito. Uh, ulitin ko lang po, ito pong uh, balsa ay matatagpuan po ninyo dito sa Alubijid. Meron din pong sa Muog, meron din sa uh, Mauswagon. Uh, yun po palang uh, Muog ay part po ng Laguindingan at yung Mauswagon din ay part din po ng Laguindingan. Hindi po pwedeng uh, pumunta po kayo sa balsa kapag wala po kayong life vest. So ito po yung isang uh, sample po ng cottage nila. Tara, pakita ko yung loob. Yan. So yan po yung uh, cottage po nila. So uh, yan, so uh, gawa po yan sa kawayan. Uh, masarap pong tumambay dito. Uh, dito po kung uh, mapapansin po ninyo, meron pong cottage na maliit at uh, meron ding malaki. Yung uh, price range din po ng uh, cottage po dito ay depende din po sa laki ng cottage na makukuha po ninyo. May kuryente na po bawat cottage po dito. Additional lang po kung meron po kayong uh, dadalhin na appliances.
So mula po dito sa kinatatayuan po natin, uh, makikita po natin yung uh, dami po ng balsa. So dito po, ayan, zoom lang natin ah. Ayan. So ayan po, ayan po yung uh, balsa na pag-aari po ng uh, Alubijid. So sa likod naman po niyan, doon po sa kabila ito, diyan po. Uh, yan pong uh, balsang yan ay uh, part na po yan ng uh, Moog. Uh, yan po, uh, ito na po sa kabila, yan po yung uh, balsa ng Moog. At uh, ang Moog po, uh, doon po sa mga hindi pa po nakakaalam ay uh, part po yan ng Laguindingan. So ulitin ko lang po, ito po yung uh, balsa ng Moog. At uh, ito naman pong sa kanan, yan po. Uh, yan po yung balsa ng Alubijid. So ulitin ko lang po, ang uh, capacity po ng isang uh, balsa ay uh, depende po sa laki ng balsa na marerentahan po ninyo. Uh, price range po between uh, three thousand to uh, four thousand. At uh, syempre kasama na po dyan sa babayaran niya yung bangka papunta dun sa balsa. Tawag ni siya boardwalk tungod sa iyang dalan diri sa sulod. Boardwalk, makita ninyo sa likod yan. Boardwalk.
Ayan. So sa pikas, tara. So, makita ninyo ang mga balsa. Mo ni balsa sa Alubijid. Daghan na kay na sila. Sa likod mo na siya, daghan kay mangrove. Daghan mangrove diri. Ilalagay natin sa video yung mga contact numbers at uh, mga pangalan ng uh, balsa na nag-ooperate dito. So uh, ito pong dinadaanan natin. Dito po kayo dadaan kung uh, sasakay po kayo sa balsa. Bali, dito po, uh, meron pong kukuha sa inyong bangka. Yan, yan po yung mga bangka. Uh, yan po yung mga bangkang uh, pick up doon po sa mga magpupunta uh, doon sa balsa. Yan po. <laughs> Oo, boss. <laughs> Yeah, pila capacity sa isa ka balsa? twenty-five, no? So mga kuan siya, twenty to twenty-five katao, depende na din sa kadakon ba? forty. Ah. Ang area sa balsa sa Alubijid, kana lang ba? Ang likod, ah, katong daplin. Ang dito sa unahan, sa Muog. Muog naman to, no? So, subukan ko na lang uh, magtanong kung pwede ba na dito matulog. Magtatanong tayo kung pwede, meron ba silang matutuluyan overnight stay at kung magkano.
Naibayad ani sir kung mawa na na?
Ha?
Naibayad ko kung mawabang na?
Wala may bayad basta meron din eh.
Mo ba bali free na sa mga basta magbayad sa entrance or
Oh, basta magkagkuan ka kanang yating mo mo gusto mo sa balsa kay kuan man ni siya.
sa kanang gusto mo ato sa balsa. Package na sa ah sa bayaran no.
Package na ni sa oh, bayaran.
Pero kung muanhi lang diri then gusto lang magamit-gamit ana kay maligo, di pwede.
Man, pwede hulam lang.
Ah, hulam lang. So nara na no kung gusto na mag magbayad dira no.
Oh.
Ah, sige sige. Thank you. Kung naay gusto mag-overnight stay diri ba namo yung mapuyan, mabal, matulugan diri.
Kanarang mga cottage
Ah, sa cottage lang magbayad, open lang.
Kuan na kanang three hundred cottage.
Ah, overnight stay na twelve hours.
twelve hours na siya sir.
Kung naay mga gadget dala, pila additional?
Murag fifty.
one fifty?
fifty.
Ay, fifty. <laughs> one fifty. Ah, sige. Thank you kay madam ah. Thank you.